Hello mga ka-vlog. Ako nga pala si Boss Amo, isang factory worker dito sa Czech Republic. Ngayon, sasagutin na natin yung mga tanong ninyo tungkol sa pag-a-apply dito sa Czech Republic. Una sa lahat, ang agency ko nga pala po ay EarthSmart Human Resources Philippine Incorporation. Marami kasi sa inyo nagme-message, kaya gumawa na ako ng vlog para mas malinaw at mas detalyado. Unang tanong sa lahat, saan mag apply? Pwede po kayo mag-apply sa EarthSmart Human Resources Philippine Incorporation. Ang office po nila ay nasa Pasig. Ilalagay ko na lang po yung address nila sa dulo ng video to. Kaya siguraduhin nyo pong tapusin yung video at i-indicate ko na din po dito kung sino po yung kailangan nyo pong kontakin sa EarthSmart. Second question, may age limit po ba? Opo, ang tinatanggap po nilang aplikante is 21 years old to 45 years old. Pangatlong tanong, kailangan po ba na may experience? With or without experience, pwede po. Pero syempre, mas advance po yung meron kayong experience. Kung wala naman kayong experience, galingan nyo po sa interview. Ayusin nyo na din po yung resume nyo. Pang-apat na tanong, may processing fee o placement fee po ba? Depende po. Possible na may placement fee, possible din pong wala. Nakabase po ito sa employer na kukuha sa inyo. Swerte mo pag walang placement fee. Pero kung may placement fee ka naman, katumbas lang naman to ng isang sahod mo dito sa Czech Republic. Kaya worth it na. Sa estimated ko po, nasa 50,000 to 80,000 lang yung placement fee dito sa Czech Republic. Kung tumaas man, ito'y nakadepende na sa agency mo. Panglimang tanong na natatanggap ko, pwede ba diyan ang male or female? Ang sagot ko dyan, pwede pong male at female. Pero mas in demand po talaga dito ang mga lalaki. Meron ding nagtatanong, pwede ba kahit may tato? Yes, pwede pong mag-apply kahit may tato. Pero ito'y nakadepende sa agency. Kung hindi maselan ng agency mo, possible na matanggap ka. At dito sa Europe, hindi issue yan. Pampitong tanong, pwede bang high school graduate lang? Yes po, tinatanggap nila kahit high school grad. Hindi ko lang po sure kung natanggap din sila yung mga nakagraduate sa ALS. Meron din nagtatanong, ano pong documents ang kailangan ihanda? Usually, kailangan ninyo ng update resume, valid passport, NBI clearance, at kung may certificate kayo from work experience, mas advantage din to. Itong tanong na to, ang daming nagtatanong nito. Paano po mag-apply? Usually, may ginawa na akong video about dito. Nasa pin post ko din po siya. Panoorin nyo na lamang din po yon para mas malinaw sa inyo. Pero sasagutin ko na din po to. Depende po kung saan nyo po gustong agency. O kaya, mag-search kayo sa FB ng mga agency na hiring. Same ng agency ko na EarthSmart. Pwede din po kayo mag-message sa kanilang Facebook page account o kaya email. Marami din pong agency sa Pilipinas na nagpapaalis po bound to Europe or Czech Republic. Basta ingat lang po sa scammer. So ayun mga ka-vlog, sana nakatulong tong video na to para masagot yung mga katanungan ninyo tungkol sa pag-a-apply. Kung may iba pa kayong tanong, comment nyo lamang sa baba.